Oh, fish on. <laughs> Fish on dito lang oh mga master oh. <laughs> Uy, kanuping mga master. Ay, one spot mga master. Dito lang tayo naghagis oh. Diyan lang oh. Yan. Good size na mga master. <clears throat> Iba talaga yung DRAGONLURE oh. Mga lods. Ayan. Pangalawang isda na natin to. Pangalawang isda na natin. Ayan oh. Diyan lang tayo naghagis oh. Ayan. Yung malalim-lalim na yan. Yan, dalawa na isda natin mga master. Ayan oh. Tapos may mga nauna na tayong huli kanina. Kanuping tsaka balo. Tsaka isang one spot din. Ayos. Mas maganda. Mas maganda pala maghagis dito pag ano, uh, high tide. Nandito lang sa gilid yung isda. Ayos. Ayos, ayos. Oh, piso na naman. <laughs> Piso na naman mga master. Dito lang talaga yung isda oh. <laughs> Aroy, sayang nahulog. Sayang. Uy, sayang.
Ah. Mm, fish on. Fish on to. Fish on mga master. <laughs> Fish on na naman. Dito lang tayo naghahagis mga master. Uh, anong isda kaya to? Yun, one spot na naman mga lods. Sayang yung kanina, bumitaw eh. Yun. Ayan oh. Good size ulit. Dito lang talaga mga master yung isda oh. Ah. Oh. Ah. Yan mga master. <laughs> One spot ulit. Ayos, pangatlo. Pangatlo isda na natin. Oh. Sana kagatan pa tayo dito. <sighs> Dito lang sa mga batuhan eh. Hagisan natin ulit dyan, mga master. Diyan oh. Sarap maghagis dito eh. Diyan sa loob na yan mga master. Hagisan din natin. Sana may kumagat. Sayang, wala.
Uy, fish on. Sigaras to mga lods. Uy, laking sigaras. Mga master. Uy. Wag mong i ano. <laughs> Laking sigaras mga lods. Ayan oh. Ooh. <clears throat> Dragon lure. Pangalawa, ay pangatlong sigaras na natin to mga master. Ayan. Lunok na lunok yung hook eh. Oh. five grams lang yung gamit natin ngayon mga master. Hindi tayo nag eight grams. So ayan. Ayos. Nakanuping na rin tayo. Kaso yung iba, hindi natin nakunan ng video kasi lakas, medyo umuulan kanina eh. Ngayon nga, umambon pa din. So ayos mga master. Grabe oh. Ayos, sa gilid lang. Sa gilid lang tayo naghahagis mga master. Ayan. Diyan lang natin ilagay. Hagisan pa rin natin. Harvest na tayo mga master. Harvest. Diyan lang oh. Diyan, dito lang tayo sa gilid ng hagis. Umaambon eh. Wala na kasing ano yung side, wala na kasing side cover yung ano natin mga master. GoPro. Oh, yun oh. Strike. Sayang, kitang-kita yung strike. Sayang. Ano isda kaya yun? Maganda yung kagat ng isda ngayon mga master. Sana kumagat pa ulit. Hagis-hagis mga master.
Uy, strike. Oh, fish on. Fish on na naman mga master. Sigaras na naman to. Ayan oh, laki na naman sigaras mga master. <laughs> Grabe ka mamaw yung sigaras dito, solid. Oh, ayan oh. Uy, natanggal na mga master. Hey, buti dito na sa batuhan. Grabe. Pinanin, hindi na makawala dyan. Yun mga lods. Nakadagdag tayo ng tatlong ano, sigaras. Ayan oh, mamaw oh. Ayan, isa. Tugin na natin. Tugin na natin mga idol. Harvest na tayo ng sigaras. Yan. Uy. Ito pa isa. Mga lods. Ayan oh. Malaki rin to, mamaw din oh. Mamaw din ang sigaras. Ayan na oh. <laughs> Ayan. Ito pa isa. Mga master. Ayan. Iba yung DRAGONLURE humarbis mga master. Ayan oh. Iba sumarbis mga master. Dulas. Dulas talaga na isda na to. Eh, dami pa sana may strike kaso magabihin na tayo mga master. Ayan na oh. Ah. Ooh. So shout out Master Christian Gamla ng Catch and Cook at Salty Ink. Yan. Gamit natin lure. Uh, five grams na DRAGONLURE mga master. Ayan, harvest. Dadagdagan pa natin to kasi maglalakad pa tayo hanggang doon pa sa ano, sa sa ano, sa kabila. So yung motor natin nandun. Tama nakakaalam. Yan. So shout out sa inyo. Harvest tayo dito sa spot na to mga master. Yan. Ayan. Ah. Dadagdagan pa natin to mga master.